Headline number 1, hinagisa ng Granada, himalang nabuhay.
Headline number 2, faith healer na may third eye, nakakagamot daw ng may mga sakit.
Uy. Headline number 3, batang 5 taon nang nawawala, itinago pala ng lola.
O, diba? Headline number 4, volunteer marshal, buwis buhay para makatulong sa mga binaha.
Oh.
Angelica, Angelica, Angelica. Tatlong headline na totoong kwento, isa dyan ay panggulo lamang. Maaari kang humingi ng tulong sa ating mga memamayan.
Tama.
Yan, sa mga audience, ganyan. Okay.
Oo, at para bigyan ka ng clue, ito kasi to, tungkol sa tiktropa natin tong may third eye na nakakagamot ng may sakit. Para magka-idea ka, ipapakita namin sa'yo kung papaano niya ito ginawa.
Bah, eto na, ang mga tiktropa na kailangan mong i-match mula sa Bulacan, Vance Ramos. Action!
Renz, Renz, nagmumotor ako.
Ano ang atin? O, tapos?
May nuno sa pulso eh.
O, tapos?
Bigla ako nahipa ng hangin.
O, ganun?
Kaya mo bang gamutin to?
Kayang-kaya ko yan.
Kaya mo?
Kayang-kaya.
Gamutin mo nga.
O, sige, pumikit ka.
Okay.
Okay, pikit pa.
Ayan.
Boom!
Okay na.
Okay.
Salamat.
Ay, kuya, bakit ano?
Okay na.
Kuya, bakit parang hindi pa rin nagagamot yung mukha?
Parang di naman ano.
Pakiayos yung mukha naman.
Ang tagal nag-practice niya ni Jason.
Ang tagal. Ang daming nasayang na oras.
Eto naman, mula sa Caloocan, e-excel na rin si Fe Alba. Action!
Ah!
Ay, oh.
My foot hurts.
Ay, ay, ang galing.
Miss, what are you doing, miss?
Ay, silent movie. Oh.
Miss.
Ay, may...
Ah, miss! Miss, my stomach hurts!
Ay, stomach naman.
Ah, miss!
Pataas.
Miss. Ah, miss! Miss, miss, my neck hurts, miss!
Maganda yan, silent movie.
Ah, miss!
Silent
Yung ulo ko, miss! Ah!
Nakalimutan yata niya may mic.
Oo, nakalimutan niya.
Silent kasi.
Silent movie.
Alright, cut!
Silent.
At dahil dyan, hindi naman papahuli si Alan Pampanga. Action!
Ay, magka-batchmate.
Kuya Alan, Kuya Alan, ako Na matanda po ata ako.
Hello, hello. Oh, anong problema mo, ah?
Papagamot ako sa inyo.
Anong karamdaman mo ngayon? Anong naramdaman mo?
Sige po. Sige po, ang dami ko pong nararamdaman.
Ang dami kang lamig.
Para pareho kayo. Ayan, ayan. Pareho kayo.
Ano niyo po ba? Trivia lamang po. Nagsimula po ang mag... Pakigamot na lang po.
Marami kang lamig sa katawan.
Sige po.
Oh. Dito ba? Saan dito? Saan
Grabe naman. Ayan, sige po. Ayan, ayan.
Bukol-bukol na yung likod mo, ah.
Opo, sige po, gamutin niyo po.
Ah, okay na ba? Ayos na ba yung naramdaman mo?
Ay, hindi po yan ang problema.
Ah, saan ba talaga ang problema mo? Yan dami ko nang nakapa eh.
Yung mukha po, yung mukha.
Yung mukha mo?
Opo.
Ay, yung mukha mo habang buhay mo ng problema yan.
Ayan.
Ayan na nga,
Pero ikaw, Angelica, sa tingin mo, sino sa kanila ang totoong may third eye na nakakagamot ng may sakit? Kung may idea ka na, ipwesto mo na sila!
Ipwesto mo na!
Angelica, Angelica.
Si Alan ba? Si Alan, si Vince?
Si Alan. Kay Alan
Si Benz yan. Ito
Ay, si Vince
kami.
si Alan.
pala!
Maganda ka nga.
Si Alan, si Alan. Si Alan.
Maganda ka. Maganda pero hindi marunong magbasa.
So, si Vince.
Si Vince pala! Si Vince pala po. Oo.
Faith healer na may third eye. Go, Vince!
Ay, di, si Alan pala!
Oh, ayan.
O, di talaga.
Oh, maganda talaga lang. Ano?
Maganda lang.
Ikaw pala yung ano, yung may third eye kanina, di
Okay.
Oo, faith healer dyan sa
ba?
Oo, sa pangalawa, dyan mo
pangalawa.
Dito ka.
ipwesto.
Pwesto mo na siya dyan. Okay.
Oo, kamusta naman si Vince?
Si Vince, ano sa tingin mo ang kanyang headline?
Para sa akin, si Vince yung hinagisa ng granada, himalang nabuhay. Alam niyo kung bakit?
Ah, bakit?
Bakit, bakit?
Mukha siyang galing ng gera eh, oh.
<laughs> Nakakatawa siya.
Hoy!
<laughs> So, sige, lagay ko na siya doon na. Lagay na kita doon, Vince.
Okay.
Nagbagong buhay ka na din.
How about si Miss Fe? Ano sa tingin mo ang headline kay Miss Fe?
Feeling ko yung ano, ang pangatlo po.
Okay, doon siya sa batang 5 taon na nawala.
Opo.
Okay. Ayan, thank you so much.
Oh, Angelica, sama mo kami dito.
Halika na, Angelica. Mukhang sure na sure na siya sa kanyang pwestong yan. Sige, dahil yan, alamin natin kung may nai-match ka ba. Anong sabi ng balita?
Anong sabi ng balita? Ayon.
Lahat
Yes!
Ayon.
pala mali.
Perfect zero!
Oo, perfect ka dyan.
Tawagin natin muna
Alamin
Perfect
siyempre si
natin
zero pala.
Alan.
ang kanilang mga kwento. Alan, Kuya Alan.
Hello po.
Ayan, samahan mo kami dito, Angelica. Si Kuya Alan kasi ay yung hinagisa ng granada, himalang na
Alan to, mama.
Granada.
buhay.
Yes po, yes po.
Pero kuya, malakas ang impact nun. Paano po kayo nakaligtas?
Isa po akong security guard sa Makati.
Opo.
Ayun.
Tapos nung time na yun, naka-duty po ako. Panggabi kasi night shift duty ako. Outgoing na ako, mali, mga 6:40 and ano, mag-uumaga na po eh.
Ayan.
Opo.
Papalitan ako ng karelibo ko. May duwan po na isang sasakyan. Hinagis po yung granada, hand grenade sa building ng Singapore.
Hand grenade. Nako.
Sa Singapore Airlines. Kasi nung time na yon, nung year 1995, binitay po yung kababayan natin, si Flor Contemplacion.
Ha? Oh.
Ah, oo nga po.
Alam mo kaya hindi ka tinabla ng bala? Alam ko kung bakit.
Opo.
Kasi idol mo si Lito Lapid.
Oo nga po. Hindi ko nga namalayan dahil nakaupo lang ako, naglalagbok na ako eh. Narinig ko na lang yung malakas na pagsabog. Tapos paglingon ko ng ganun, seconds lang. Tapos nauka na yung ano, yung lupa, yung parking area. Tapos yung armor car na mga nakaparking, may mga uka-uka na ng sharp mill. Tapos sharp pill. Tapos basag-basag na yung salamin.
Nako.
Ibig sabihin po talaga, hindi pa niyo po oras nun.
Grabe.
Oo.
Niligtas kayo ni Lord.
Kasi nung time na yan siguro, niligtas rin ako ng Panginoon kasi isang taon pa lang yung panganay ko noong 1995.
Galing.
Oo naman.
Galing. Po, kaya po talagang...
Aww.
Totoo yan.
May rason.
At dahil naman hindi ka nahulaan ni Angelica, huwag ka mag-alala, kuya. Meron ka naman pa blessings from Tiktoclock!
Yan.
Congratulations!
Congratulations po, Alan.
Salamat po sa inyo lahat. Salamat. Thank you po.
Thank you. And now, tawagin naman natin si Vance.
Si Vance, eto kasi siya, mang yung volunteer na marshal, buwis buhay para makatulong sa mga binaha.
Magandang hapon po sa ating lahat. Volunteer Marshal po. Opo.
Ay, grabe.
Oo. Kailan yung huling-huling buwis buhay mo para makatulong?
July 24, 2024.
July 2.
Ah, ngayon lang nung...
Bagyong Karina po.
Ano nga yung bagyo na yun?
Alin? Anong bagyo yon?
Karina po.
Si Karina.
Anong taon? Anong taon?
Karina.
Malakas din yon.
Ngayong taon, yung Karina.
Karina, Cariza.
Karina.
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 Oo.
Karina.
Karina Christine, ano pa ba?
Oo.
Si Pipito.
Oo. So, kumusta yon? Kumusta ka naman?
Medyo kinabahan po ako nag-rescue kami. Kasi po yung time na yun, bigla pong tumaas po yung tubig po. Dahil Bulacan po.
Taga saan ka pala? Taga Bulacan, okay.
Dahil po nagpakawala po yung mga dam ng tubig po.
Yes.
Kaya doon po bumagsak sa resettlement area namin yung mga tubig. Eh yung bahay po din, yung mga mababa lang. Kaya pinasok po yung mga bahay.
Oo.
So inutusan ko po yung mga marshal ko na to all of marshal, kailangan po natin na ilikas natin yung mga tao.
Yes.
Kahit di tayo naka-uniform, basta po may nagawa tayong tama.
Totoo yan. May tulong ka.
Oo.
So yun po, nirecognize po naman po kami ng barangay po namin.
Totoo yan. Ano yung nag-udyok sa'yo para maging
Hanggang
Mag-volunteer.
volunteer?
yung nag-udyok po sa amin kasi po dati po na magulo po yung ano namin, area po namin. So nagkasundo po kami mga residente na magkaisa tayo, palakasin natin ang peace and order.
Tulungan.
Opo.
Ang galing ah.
Tama.
Ang galing ni Kuya.
Ayun naman pala.
Galing.
Mabuhay kayo sa inyong barangay. Diba? Yan.
Congratulations, Kuya, sa inyo. At syempre, dahil di ka naman nahulaan ni Angelica, huwag ka mag-alala. May pa-blessing sa'yo ang Tiktoclock.
Maraming salamat po.
Congratulations!
And now, si Miss Faye.
Dito naman tayo kay Miss Faye. Ang ganda ni Miss Faye, ah.
Siya naman ay ang...
Faith healer na may third eye.
Ay! Talaga po? May nakikita po ba kayo ngayon dito?
Nakagagamot ng may sakit.
Mayroon naman po.
Ano po? Ano po nakikita nyo?
Nasaan?
La!
Ano po?
Nasaan? Nasaan banda at anong itsura?
<laughs> Dito lang po yan sa tabi-tabi.
Nasa tabi-tabi.
Hello?
Kayo,
Ano po ang itsura nung nakikita po ninyo sa tabi-tabi? Huwag po kayo mahiya.
nasa tabi ko ba?
Hindi po.
Okay.
Wala.
Ituro niyo po saan pong tabi.
Uy, wag tayo turo.
Ayan mo na.
Opo, sabi sa akin, may lagi daw po may nakasunod sa akin.
Hi?
Yun na nga.
B.
Wala. Wala ngayon, opo.
Wala daw.
Ay, oo daw. Saan sa tabi ni Angelica? Saan? Ituro mo.
<laughs> Okay. Kayo daw po ay nakakapanggamot.
Opo.
Kailan po ninyo na-discover yung kakaibang regalo?
Year 2005 po, start po ako ng nagamot. So, yung una ko pong nagamot is, ano po, tawag nito. Sa isang barangay po namin, ay isang sitio doon na sa tabi po ng dagat. So, ngayon, matagal na palang maraming may sakit doon sa area. Tapos, nakita ako sa isa kong kumare kasi nabalitaan na nila ako. Sabi niya, "Kumay, halika nga," sabi niya. Halika, puntahan mo na yun si kumpare mo kasi alam mo, isang linggo na siyang, hindi ko maintindihan yung nararamdaman niya. Pagdating ko doon, sabi ko, "Kumare," sabi ko, Parang nakakaiba to ah. Nung paghawak ko po sa kanya, kasi ako naman hawak lang talaga. Hawak lang, as in. Nararamdaman ko na po yung kanyang
Ayan na, mamang.
Ano po ang nararamdaman
nararamdaman.
Ayan na,
Ayan.
po ninyo pag hinawakan
mamang.
Naramdaman niyo?
Ayan
niyo po si Mamang?
Hinawakan niyo.
na, mamang.
Ano po ang nararamdaman niyo po?
Anong naramdaman niyo?
Tapos nung ano, hinawakan ko na po yung asawa niya sa kamay lang po, yun. Doon ko na po nakikita sa third eye ko na kumbaga, pinikit ko po muna yung mata ko hanggang sa natalo ko po siya talaga. Kasi yung sitwasyon ng asawa niya ay
Ayan, ay, mamang, mamang, mamang.
Mamang, Mamang! Ano nangyari sa'yo, Mamang?
ano po,
Mamang.
Mamang!
namumutla na po, <laughs> namumutla na po siya.
Nasapian po si Mamang.
Tapos parang nakakaiba talaga, pinagpapawisan ng malamig.
Ayan. O, sige po.
Oo. Yun, nakita ko po sa isang ano doon sa isang area na may pumasok po na hindi po nila alam.
Ayun pala naman.
Oo.
So, kumusta po? Okay naman na.
Okay na, nagaling
Gumaling.
Okay naman po.
na po.
Opo.
Ayan.
Nung time na yon, gumaling po silang
Ayun.
Ayan.
lahat.
Ikwento niyo po yung susunod niyo pong karanasan naman.
Oo.
Yung susunod po.
Ha?
Hoy, hindi lang tayo.
Napalayas ko po ang lahat ng mga ano doon sa area.
Ano naman?
Maraming maraming salamat po, Miss Fe.
Opo, dahil hindi niyo naman po
Ayan.
Thank you po.
nahulaan. Ay, congratulations. Meron naman po kayong cash prize from Tiktoclock.
Yon.
Thank you po.
Thank you po. Maraming maraming salamat sa pagbahagi ng inyong mga kwento kay Miss Fe, Alan at Vance. Thank you, Angelica.
Oo.
Thank you.
Yes, maraming maraming salamat din sa'yo.
Ayan.